Tuwan-tuwa, nakashoot. Isa pa, isa pa. Tuwan-tuwa. Nakashoot. Isa pa. Okay, ikaw naman. Kaliwa ang ginagamit. Si Mami naman, shoot ulit. Kapos. Diyan ka sa malapit. After 100 times trial. Taksa mo konti. Pagod na eh.
My God.
Shoot ulit. Lumabas? Lumabas? Yay! Last, last. Last na, last, last. Tapos. At so, ayan guys. Andun si Balma, yun. Si Balma. Nakahanap na siya ng kalaro. Hindi pala yun. Yung isa. Yun, yun, yun. Yun. Ito, siya yung white na short. Nakahanap na siya ng kalaro. Yung mga kalaro din naman niya nag-aya sa kanya. Ayan. So, may kalaro na siya. Kami naman ni Mami magpahinga. Kape-kape kami. Chai. Bumili ako ng chai, ha? Saan? Ah! <laughs> Kaya pala nawala ang bola nung kasama namin dito. So, ayan guys, bumili ako ng Piso lang naman yun guys. Saka ng dalawang small cupcake. Yung turon, dos.
Dos?
Oo. Yung samosa, 150. Tapos pumunta ako dun sa grocery. Sabi ko, meron kayong 1 dirham na ano, na tinapay, cupcake. So, wala daw. Sabi ko, meron siya 125 fils sa malaking cupcake. Yung normal. Sabi ko, wala kang tig piso? 75 fils daw. Next week guys, mag-ano kami lawn tennis.
Nakakatuwa naman naglalaro si Magma para kay Hawi na. Yung ginaganyan ng buhok. Parang si ano ba? Parang si napagpag ng pagpag. Ang kanya naman buhok ang inaayos. Pagod na. Ay, tanggal ng jacket. Pagod na.
At so, ayan guys, nakatapos na si <laughs> Tapos na si Balma, nag-uwi na yung kanyang mga kalaro.
Ay, basang-basa ng pawis.
At pawis na pawis daw. Pero naka-jacket.
Basang-basa ng pawis ang likod. Want more water?
Ah, sali na dun.
Ere na lang. Oh, sali na natin. Basang-basa ng pawis.
Kaya mo siya. Kaya tayo na para makapagpalit ng damit. Oh, kumuha ka ba doon ng tubig sa may ano?
There, you can get water there.
Ubos ang tubig. Yan, nakiduyan din si Mami. Try din daw siya magduyan. Tagal na daw siyang hindi nakakaduyan. Ayan guys. Dumaan muna kami sa shawarma. At nangutang kami ng shawarma.
Nangutang.
Hindi, honestly guys, inutang ko talaga to sa doon sa shawarma booth.
Nangutang.
Sabi ko bukas ko babayaran kasi nagsabi si Balma ng shawarma. Napagod siya sa paglalaro. Eh, nagkataon naman wala kami dalang cash. So, pinakausapan ko na lang yung may-ari na ano, bukas ko bibigay yung bayad. So guys, ayan, tapos na kami mag walking and jogging dito at saka konti-konting play sa basketball court. At hindi ko naman nakuha na ng video kanina yung aming jogging. So, thank you for watching guys and see you on the next vlog. Bye guys!